Another day, another work. Hello mga kabikol, and for today's video ay magdidikit nga ako ng vinyl sticker sa Sintra board. Bale, ang size nga nito ay 18 by 24 inches. Bale mga kabikol, signage nga ito sa funeral. Condolence nga po pala kay ma'am. Bale, matatapos ko na nga ang pagdidikit ng vinyl sticker sa Sintra board. Bale, with stand na nga ang pinagawa ni ma'am para hindi na siya maghanap. At pagkatapos ko ngang idikit ang vinyl sticker sa Sintra ay in-edge to edge ko na nga ang pagilid nito. Agad ko na nga itong ginawa kasi babalikan lang daw ng aming customer. Ine-edge to edge ko na nga ito at mabilis na lang itong matapos. Thank you so much nga po pala sa customer namin na nagpagawa dito sa aming store. Pagkatapos ko ngang ma-edge to edge ang Sintra board na ito ay inalagay ko na nga sa stand para makita ng customer namin. Pagka-check nga ng aming customer at ito na nga at binabalot ko na para hindi magasgas ang picture na pinaprint ni ma'am. At eto nga mga kabikol, matatapos ko na nga siyang balutin. At pagkatapos ko ngang gawin ang Sintra board na order ni ma'am, ginawa ko naman ang ibang order ng customer. Ngayon nga mga kabikol ay gagawa nga ako ng string bag na personalized. Bale, ang gagawin ko nga ay ika-cut ko nga muna ang label para sa string bag. Ito nga ang gustong ipaprint sa string bag ng aming customer. Bale, inuna ko nga ang i-cut muna ang mga label na ito para mamaya tuloy-tuloy ang pag-press ng mga string bag. Color black nga ang napili ng customer na string bag. Bale, black and white ang available color na string bag dito sa store. Ang tawag nga sa ginugupit ko na ito ay DTF o Direct to Film. At habang kina-cut ko nga ang DTF ay pinipress naman ng kasama ko ang mga string bag para mabilis matapos kasi within the day ang kuha ng customer. At umalis muna ang customer habang ginagawa namin ang kanyang personalized na string bag. At heto nga mga kabikol, matatapos ko na ngang i-cut ang mga DTF para sa string bag. At pagkatapos ko nga mga kabikol mag-cut ng DTF ay gumawa naman ako ng pangtali sa ating mga string bag. At heto nga mga kabikol, nagsukat nga muna ako ng sakto lang sa ating string bag. Pagkatapos ko ngang masukatan mga kabikol ang ating string bag ay naggupit na nga ako ng mga tali para habang pinipress ang ating string bag ay may nakahanda na akong tali. Medyo marami-rami nga ang kina-cut ko kasi marami ang paglalagyan ng string bag. At ayan nga mga kabikol, sinukat ko nga iyan isa-isa para sakto lang sa string bag na paglalagyan natin para walang mahaba at walang maiksi. At pagkatapos ko ngang maggupit ng mga tali para sa string bag mga kabikol, nilagay ko na nga ito isa-isa sa mga string bag na naprinta na. At heto nga mga kabikol, lalagyan na nga lang ng tali ang mga string bag na naprinta na. Ganyan nga lang kadali ang paglalagay ng tali sa ating mga string bag mga kabikol. Pinagawa nga ang string bag na ito para pang souvenir sa birthday ng kanyang anak. Yung kasama ko nga ang taga-press ng string bag at ako naman ang tagalagay ng tali para mabilis ang paggawa ng order ni ma'am. At malayo pa ang kanilang uuwian. At heto nga mga kabikol, Madali na nga kaming matapos sa paggawa ng string bag na ito. At hindi na nga pinaplastic ni ma'am ang mga string bag isa-isa dahil may ilalagay daw sila sa string bag na pinagawa nila. Hiningi na nga lang namin ang contact nila para pag natapos na ang string bag ay mame-message namin sila kaagad. At heto nga, mga kabikol, patapos na nga ang string bag na order nila. At heto nga, mga kabikol, saktong-sakto ang dating ng aming customer, tapos na nga ang string bag na pinapagawa nila. Maraming salamat nga po pala sa aming customer na nagpagawa ng string bag dito sa aming store. At ayan nga po pala sila ma'am na nagpagawa ng string bag. Maraming salamat sa panonood, mga kabikol. Salamat!